Hello, Anne!
Hello, Sir Vince.
Oh, kumusta?
Ay, okay lang po.
Oh, nasan tayo ngayon?
Na- Nandito po kami sa Bologna, Italy.
Okay, thank you, ha. So, kakatapos lang po namin dito magbigay ng Impact Investing training dito sa um, Bologna.
Okay.
No? At isa si Anne sa mga participants at nagkakwentuhan kami at very interesting yung nalaman ko sa kanya, no? Kasi si Anne, meron siyang twenty uh, door apartments sa Negros.
Negros po.
Grabe. Kwento mo naman sa amin, Anne, kung paano nagsimula yon.
Ay, nagsimula po yun sa yung pangarap ko po na kung paano ko po makuha yung pensyon dito ng isang buwan na kikitain ko po sa Pilipinas.
Mm. So magkano ba yung isang bank pension dito?
So, more or less mga five hundred euro.
Eh, twenty na yun eh.
So ngayon, ah, five years ago, nakuha ko na po yung five hundred.
Sobra-sobra na yun.
Ginawa ko pong, ah, sabi ko, pwede pala eh, times two.
Aha. Okay.
So ngayon, ginawa ko pong times two.
Aha.
So, naging double na po hanggang hindi na po natapos-tapos yun.
Ah.
Naging times three.
<laughs>
So, tuloy-tuloy pa rin po yung pangarap ko sa...
Oh. Pero paano ka nagsimula? Kasi marami, Anne, dito, I think hindi malayo dito sa Bologna, no? Maraming mga nandito, hindi nakakagawa nung nagawa mo. Paano mo sinimulan?
Eh, sinimulan ko po na kumuha po ng lupa na hulugan, mga lupa hulugan, isa peso.
Mm. Ah, pero gaano na, pero gaano nakatagal to noong binili mo yung lupa?
Um, since two thousand seven po, ah, five years to po yung lupa.
Okay.
Habang naghuhulog ako ng lupa, nag-iipon na po, po ako na para pang patayo ng apartment.
Mm.
So, nagka, ano naman, na university site po.
Okay.
Nag-
So, ang mahalaga sa sinabi niya, no, na una, lupa yung binili. Tapos pangalawa, dapat may local knowledge ka kung ano yung mga itatayo doon sa paligid na yon.
Oo. Oo. Oo.
Like yung sa'yo, naging university center pala.
Oo, kasi yung ginawa ko doon is yung pinatayo ko dahil probinsya kami, hindi naman kalakihan yung income sa probinsya at hindi kalakihan yung upa ng mga tao kasi probinsya, no.
Mm. Mm. Mm.
Ang ginawa ko doon is yung pinatayo ko ng room for rent, yung economical at saka affordable.
Alright. Okay, so you have really a local understanding.
Yun.
Alam mo kung ano yung patok sa market. Kung meron kang maibibigay na tips, Anne, para sa mga O F Ws na katulad mo, ano bang trabaho mo dito?
Ah, domestic helper po.
O, di ba? Domestic worker na may twenty apartments. Grabe. Paano mo nagawa yun? Parang talagang galing-galing. So, anong tips mo para sa kanila?
Sa mga payo ko po sa mga bata pa, so sa ngayon pa lang po, mag-start na po kayo mag-invest.
Mm. Mm.
Ah, early po kayo mag-e-invest, early po kayo magpipensyon.
Wow.
Kasi yung nakuha ko po, at saka yung may mga edad na rin po, mag-invest po kayo. Huwag po ninyo antayin yung pension dito kasi kapiranggot na lang po yun.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ang galing nung sinabi ni Anne kasi ang strategy na ginagawa niya, hindi na siya umaasa ng pension dito sa ibang bansa.
So,
Pero sa Pilipinas, pwede pa pala at mas okay pa.
oo po. Oo, mas, mas malaki pa pong makukuha nila sa Pilipinas kung mag-invest po kayo ng early.
Oo.
So, mas early age pension po tayo kasi ah, last po ng ten to fifteen years.
Aha. Right. Oo.
So, sa mga bata pa, kailangan po ninyo mag-invest. Huwag po kayo bili ng bili ng gadgets kasi pag may investment na po kayo, yung gadgets na po yun, kahit ilang gadgets po, pwede niyong bilhin.
Oo. Ah. I agree.
At saka yung iba po nating mga kababayan dito sa Italy po, congratulations po sa naglalakihan po na bahay. So ngayon, ang masasabi ko po sa inyo, kailangan po muna, unahin po ninyo yung may income kasi pag kahit malaki yung bahay nyo, hindi rin po kayo komportable yung iba kasi eh, wala po kayong pambayad ng ilaw, kasi wala po kayong income.
<laughs> Hmm. Right. Uh-huh. Uh-huh. Income, right.
Oo, pero kahit ilang bahay po, pag kumikita yung investment nyo, kaya nyo pong ipatayo.
Right, okay. So, i-summarize ko lang, no, sa mga sinabi ni Anne sa atin, bumili ng lupa, local knowledge, tapos huwag maging magastos, ah, huwag magpatayo ng malaking bahay na hindi nyo naman titirhan, di ba?
Yes, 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 eh, yes, yes.
At yun, no? So, ang dami-dami nating natutunan ngayon, Anne. Maraming maraming salamat and thank you for agreeing, no?
Thank you, Sir Vince. Thank you, thank you.
At uh, for sharing your knowledge. Ako si Sir Vince dito sa Bologna, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan.
Aralan. Thank you so much, Sir Vince.
<laughs>